Si Tasyo at si Kulasa ay magkaklase sa grade five at naging mag-best friend. Palagi silang kumakain ng magkasabay at ang paborito nilang ulam ay fried chicken. Araw-araw ay yon ang baong lunch ng dalawang magkaibigan. Laking gulat na lang ni Tasyo nang isang araw ay nagbaon ng pork chop si Kulasa. Sabi ni Tasyo, "Kulasa, okay ka lang ba? May sakit ka ba?" Sagot ni Kulasa, "Wala naman akong sakit." Tanong ulit ni Tasyo, "Bakit hindi manok ang baon mo?" Sagot naman ni Kulasa, "Dapat itigil ko na ang pagkain ng manok. Nagkakaroon na ako ng feathers sa ibaba." Gulat si Tasyo at ang sabi, "Ha? Patingin." Pinakita ni Kulasa ang tumutubong balahibo niya, sabi ni Tasyo, "Ay oo nga, itigil mo na nga yan." Simula noon ay tumigil na si Kulasa sa pagkain ng manok samantalang si Tasyo ay nagpatuloy sa pagkain ng manok. Isang araw, laking gulat ni Kulasa dahil hindi manok ang baon ni Tasyo. Nagtanong si Kulasa, "Tasyo, bakit isda na ang baon mo?" Sagot ni Tasyo, "Kailangan ko na din itigil ang pagkain ng manok. Nagkakaroon na rin ako ng feathers sa ibaba." Sabi ni Kulasa, "Patingin nga." Pinakita ni Tasyo kay Kulasa ang tumutubong balahibo. Nagulat si Kulasa, "Ay Tasyo, bakit ngayon ka lang tumigil? Huli na ang lahat. Tumubo na yung leeg ng manok at may mga itlog pang kasama."